How does the development of these facilities, especially the dedicated OFW facilities here at the NAIA Terminal 3, align with your administration's broader commitment to supporting overseas Filipino workers, especially in terms of the queues? And isunod ko na rin po agad, Mr. President, what specific feedback have you received from the OFWs upon seeing all these? You were able to talk to them a while ago.
Yes, well, of course, they have facilities now that they didn't have before. But even more importantly, I think, than the facilities, we're trying to make life easier for them now. So the DMW is already providing an ID so that it's very easy for them to identify themselves.
Just wanted to ask, Mr. President, how much, or can you give a ballpark figure yung how much yung terminal enhancement fees ng foreign airlines?
Yung po terminal fee ng international passenger, starting next year, it will be 950 pesos. Yung domestic naman, 450 pesos. At magugulat po kayo, sa probinsya nga, international passenger will have to pay 800 pesos. Dito, 950 lang. At grabe ang service dito. Napakalaki pa ng facilities. Salamat po. Nakita niyo ba yung mga tulugan? Pahinga ng OFW Lounge? Tsaka libre pagkain. Tsaka libre, tsaka ang OFW, meron sariling immigration, sariling line. Kaya hindi na sila naantala, mabilis ang kilos.
Yes, so that is what
About the facial recognition feature that will be rolled out soon. Can you give us more details about this program? Kailan po ang target?
That is the whole idea of the PPP. And this is the biggest PPP that the country has ever done. And by the way, it was the fastest that we were able to do because it is, I pushed it very, very hard. Mabuti naman dahil meron tayong mga partners kagaya ni Chairman na handang tumulong. If you look at the financials of this project, hindi kikita. <laughs> Siguro time. Pero alam ko, that's why we have entered into a PPP precisely on the principle and on the idea that because the government does not have the funding or does not have complete funding, they go into partnership with private enterprise, and the private sector takes the financial risk. The government takes the political risk, if you can call it that. And basically to provide the land, to provide all the permits, to provide all the licenses, etc. And whatever incentives can be negotiated between the private partner and the government. So These are ongoing and you will see even more construction by the end of the year. Already, yung mga dinadaanan natin, you can see, umpisa na yung pagdaan ng truck ng mga sasakyan, yung mga hindi taxi, but yung hired cars hindi na nasa ilalim na ng sistema. And I've been to this airport, I don't know how many times, and it's the nicest that I've seen the airport in 20, 30 years. So we'll keep going.
Upang masaksihan ng personal ang mga serbisyong inihahandog para sa ating mga kababayang OFWs. Ang mga OFW Lounge ay matatagpuan dito sa NAIA Terminal 3 at sa Terminal 1. Layunin ng mga pasilidad na ito na magbigay ng libre, maaliwalas at komportableng lugar kung saan maaaring makapagpahinga, makakain at makapaghanda ang mga OFW bago ang kanilang pag-alis patungo sa ibang bansa. Kasalukuyang ipinapakita ni Administrator PY Caunan sa ating mahal na Pangulo ang ating bagong OFW OWWA e-card na kung saan ito ay ibinibigay sa ating mga OFWs na paalis at ang card na ito ay nagbibigay ng mga iba't ibang benepisyo at access sa mga programs and services ng pamahalaan para sa kanila. Itong OFW Lounge natin, Ma'am Gab, ay formal na inilunsad noong Hulyo 2024 at ang sa Terminal 1 naman ay inilunsad noong Enero 2024.
Kanina nga, sir, may mga nakausap tayo na OFWs dyan mismo sa lounge, no? Karamihan talaga sa kanila, hindi nila ine-expect na magkakaroon ng ganyang service para sa kanila. Tapos, una, syempre yung iba, mga malalayo pa yung pinanggalingan, mga galing pang probinsya, mga pagod. Kaya ang laking bagay <laughs> daw na meron silang libreng pagkain. Tapos, yung syempre, di naman lahat, may mga power banks, may libreng charging stations pa, di ba?
Itong OFW Lounge natin, Ma'am Gab, ay kauna-unahang pag-uutos ng ating mahal na Pangulo sa ating Department of Migrant Workers at sa OWWA na tutukan ang kapakanan ng ating mga OFWs at bigyan sila ng world-class at first-class experience dahil palagi nating sinasabi ng OFWs natin ay ating mga bagong bayani. Kaya nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagkakataon para maramdaman nila na talagang sila ay bagong bayani ng ating bansa.
Tama.
At mula naman ng inilunsad natin ang OFW Lounge sa NAIA Terminal 1 at Terminal 3, Ma'am Gab, umabot na sa higit 800,000 OFWs ang napagsilbihan ng ating mga lounge. Ito ay isang patunay na tagumpay na proyekto ito ng ating pamahalaan at ng patuloy na malasakit ng ating pamahalaan para sa kapakanan ng ating mga kababayang OFWs.
Grabe, sir, no? Yung 800,000 po na yon, combined na yon sa NAIA Terminal 1 and sa Terminal 2.
Yes po, and as etong Terminal 3 na lang natin, Ma'am Gab, ang daily count natin ng mga OFWs na bumibisita dito ay hindi tayo bumababa ng 1,000 OFWs araw-araw.
Ah, sorry, Terminal 3, yes. Ang dami, Sir Miko.
Dahil itong OFW Lounge natin ay open ito 24 hours a day, 7 days a week. Kaya ganyan yung tutok talaga ng serbisyo, walang tulugan.
Tama. At saka, sir, nung nag-ikot po ako sa OFW Lounge kanina, may nakita rin po ako dong ano ha, OWWA and DMW Help Desk. So, ano po yun, sir, kapag yung may ibang, may nagkakaproblema yung mga OFWs natin?
Yes, hindi lang po siya DMW at OWWA, Ma'am Gab. Meron rin po tayong mga iba't ibang ahensya ng gobyerno na nariyan din, gaya ng SSS. Kaya, kumbaga parang ginagawa natin itong one-stop shop para sa ating mga OFWs na paalis, at kung meron silang mga concerns, meron silang mga iba't ibang mga hinaing, ay maaari silang makalapit sa mga iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan na naririto.
Tama. Kanina nga rin, sir, nakausap natin si DMW Secretary Hans Cacdac. Sabi ni sir, hindi lang niya talaga syempre mai-announce pa, pero hindi dito nagtatapos yung mga programa natin para sa ating mga OFWs. Ayun nga, hindi lang niya ma-share pa sa atin <laughs> kung ano pa yung iba, pero there are more and more projects to be expected para sa mga minamahal nating overseas Filipino workers.
Patuloy yan, Ma'am Gab, dahil yan ang standing order ng ating mahal na Pangulo kay Sec Hans at saka kay Admin PY na huwag tayong tumigil kakaisip ng mga bagong programa at bagong mga pasilidad para sa ating mga OFWs.
Correct. Correct. Ayan nga, sir, ano, bukod doon sa lounge, mayroon na ring rest area para sa ating mga OFWs. Napag-usapan natin, sir, kanina, ito naman ay initiative ng Department of Transportation. Ano? So ito raw po ay isang special rest area para naman doon sa mga OFWs na may makakabang layovers na usually 8 hours pataas. Ang nakikita po natin dito, kompleto yung facilities dito. Meron ditong rest beds, mamaya baka lumabas sa camera, meron ditong massage chairs, at ang mga shower rooms din daw po, Sir Miko.
Tama, dahil marami tayong mga kababayang paalis, Ma'am Gab, na in advance, sobrang pinaghahandaan nila yung pagpunta nila dito sa airport, kaya naririto na sila matagal or maraming oras pa bago yung kanilang flight. Kaya bukod sa ating OFW Lounge, ito yung formal na inilansad na bagong programa ng ating pamahalaan para makapagbigay ng first class experience para sa ating mga bagong bayani.
Yes, correct. Correct. Grabe, sir, no? Sobrang alagang-alaga yung mga OFWs natin. And I personally believe that they deserve more.
'Di ba? Hindi biro yung sakripisyo talaga ng mga OFW. Isipin mo sa airport pa lang yung feeling na mawalay ka sa pamilya mo, 'di ba? At least this is a little something that we can give to them para naman bilang recognition of their sacrifices, yung pagsisikap nila para sa bansa.
Naku, maliit lang po itong mga programang ito kumpara sa kanilang sakripisyo, sa kanilang kontribusyon sa ating ekonomiya, sa kanilang mga sakripisyo para sa ating bansa.
Sir, yung OFW Lounge po ba, naitayo po natin to in partnership po with other agencies, di ba?
Yes po, itong OFW Lounge natin ay pakikipagtulungan rin natin sa New NAIA Infrastructure Corporation.
Oo. Yes.
Napakabait ng ating NNIC dahil napakaluwang ng kanilang espasyo na ibinigay dito at bago at ito yung kauna-unahang itinurn over sa atin ang ating OFW Lounge dahil ito yung pagtalima sa direktiba ng ating mahal na Pangulo na kaagad na itong mag-operate at kaagad na itong ibigay sa ating mga OFWs.
Correct. I see. Oo. Nabanggit nga rin ni Secretary Cacdac kanina, sir, no, na itong initiative na ito ay sumasalamin lang din sa partnership ng pamahalaan with the private sector. Kumbaga palang whole of nation approach talaga, sir, na lahat ay may partisipasyon para mapaganda natin yung mga serbisyo sa mga kababayan natin.
Tama yon, Ma'am Gab, no? Kaya hindi tayo tumitigil actually sa pag-explore pa ng mga iba't ibang mga programa ng ating mga serbisyo sa ating mga private sectors kasi gusto talaga natin na ma-improve pa at mas mapabuti, mas mapabilis yung ating mga iniaalay na serbisyo para sa ating mga OFWs at kanilang mga pamilya.
Correct. Oo, tama. Sir Mico, hopefully in the near future, no, pati sana yung mga international airports like sa Cebu or sa Davao, sana magkaroon din ng ganitong lounge para sa kanila, eh, no?
Actually, yan po ang isa sa mga itrinatrabaho ng ating DMW at OWWA dahil gusto nga po natin na dahil hindi lang naman nandito sa NAIA yung mga umaalis, no?
Yes.
Nasa yung mga galing sa norte, pumupunta na sila sa Clark, yung mga galing ng Visayas at Mindanao, gumagamit na sila ng mga iba't ibang major na airports outside the Manila.
Yes. Okay rin yun, sir, kasi ang kagandahan nun, isa rin yun sa mga decongestion efforts natin, ano, para hindi naman din, kasi since time immemorial talagang overcrowding din ang nagiging issue dito sa NAIA. At least yung mga ganitong significant steps, di ba?
Tama. At actually nga ngayon, Ma'am Gab, no, hindi lang para sa ating mga OFWs, kundi para sa lahat ng mga travelers natin na nagsimula noong Holy Week na napansin ng ating mga OFWs na sobrang bilis na yung mula sa pag-check-in sa ating mga airline check-in counters hanggang dun sa immigration counters natin.
Correct. Oo. Oo.
Napakabilis lang. Hindi lang ito para sa ating mga OFWs, kundi para sa bawat Pilipino na gustong umalis at gustong magbakasyon sa ibang bansa.
Correct. Correct.
Malaki na pong itulong sa mga OFW, lalo na sa mga tulad namin ng mga malalayo dito sa Manila. Malaki naman na itutulong. Pangalawa ko na to, nung dumating ako at pabalik. Marami na ako nakikita sa mga news-news na may lounge na daw dito. Yung mga ibang nakauwi na, So, nung pagdating ko, hinanap ko na saan daw yung Terminal 3 na lounge. Sabi naman dito daw sa taas. Hindi naman. <laughs> Pero buti naman at naisipan din nila. At least, no? Malaki ang mga naitutulong sa improvement ba? Na hindi naging crowded. Maraming, maraming improvement. Sa akin, parang sa amin, naramdaman naman namin. Para sa akin, naramdaman ko naman. <laughs> Oo, kasi nung marami namang pagbalik-balik na ako, so naramdaman ko rin naman. Inshallah, tuloy-tuloy. Sana gagawa pa din ng mga magaganda. Kasi for all naman eh. Oh, salamat din sa lahat-lahat ng nasa government, nasa taas-taas.
Masaya at saka ano, ibang na-experience namin na free yung food, yung pag-entertain dito okay naman. Dati ako sa Kuwait 3 years, and sa Dubai at saka Abu Dhabi ho ako 12 years na po lahat. I'm very proud sa ano po, sa Pangulong Ferdinand Marcos po kasi last October po akong umuwi dito, nakareceive po ako ng ano sa kanya, yung amnesty. Salamat po, President, sa tulong mo sa mga OFW.
Ako po si Jerry Cornelio, nagtatrabaho sa Kuwait bilang isang pintor sa mga sasakyan. Maayos po ang serbisyo. Masarap yung mga pagkain, siyempre. Nakailang beses na ako kumain, dalawang beses na kumain. <laughs> Ganun po, okay, okay ang serbisyo niya. Ganun din, dun sa Terminal 1 dati, ganun din last year kasi nag-umuwi doon last year eh. Maayos po ang ano niya. Dati walang ganito eh, siyempre. Nung magkaroon ng ganito, di masasaya yung mga OFW, siyempre lalo na yung mga mahaba pang oras sa kanilang flight, meron silang matutuluyan ba? Okay po yung serbisyo. Mga tao, mga mababait, yung pag-serve nila tulad kanina, in-assist kami nung pag ano ng e-card, yung OFW card, yung OWWA card. Siya na mismo nag-scan ng ano, maayos. Maraming salamat ho sa ginawa niyong paggawa niyo ng ganitong OFW lounge. Sa ngayon, napapakinabangan ng karamihan na OFW at sana tumagal, tumagal pa to, maging maayos lalo.